Ilang katao ang sugatan sa pagguho ng isang tulay sa Alcala, Cagayan. Sanhi ng insidente dahil daw sa pagdaan ng mga heavy truck na sobra sa itinakdang kapasidad ng tulay. Nagbabalik si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Mag-alas singko ng hapon kahapon, bumigay ang Piggatan Bridge sa Alcala, Cagayan. Kasamang bumagsak ng tulay ang apat na sasakyan, kabilang na ang mga truck na may lamang mabibigat na kargamento. Dahil sa aksidente, tinatayang aabot sa pitong mga sakay ng mga nasamang nahulog na mga sasakyan ang nasugatan. Ayon sa investigasyon, ang timbang ng tatlong truck na dumaan ang tinuturong salarin sa pagbagsak ng tulay. Base kasi sa findings ng D P W H, eighteen tons lamang ang bigat na kaya ng tulay. Ngunit umabot sa tig fifty tons ang mga sasakyang dumaan dito base sa pahayag ni Cagayan Governor Edgar Aglipay. Naglalaman ng mga bigas at bakal ang mga dumaang truck na kasamang bumagsak. Dahil dito, kasalukuyan ang hawak ng mga pulis sa mga driver ng truck para sa mas masusing investigasyon. Agad nagpadala ng team si D P W H Secretary Vince Dizon para magsagawa ng assessment. Nanawagan rin ang gobernador ng probinsya na tingnan pa rin ang iba pang mga tulay at i-monitor para maiwasan ang kaparehong aksidente. Taong nineteen seventy-four nang maitayo ang tulay na may habang seventy-four point seven meters. Subalit, idineklara itong good overall condition ng D P W H noong twenty twenty-four matapos nilang magsagawa ng inspeksyon. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.